Hello guys, welcome to my vlog. Dumaan kami dito guys para maghalo-halo. Sobrang init kasi kaya magpalamig kami dito. Ayan o, may mga customer na dito na naghalo-halo. Halo-halo. Order na order dito. Ito na yung mga panghalo nila. Panghalo. Macaroni. Kauban eh. Ayan na. Kaya, hi! Siya po ang may-ari ng ano, halo-haloan. Ay, dito. Pili tayo ng ano. Pampares sa halo-halo. Magpalamig dahil mainit ang panahon. May mga drinks din sila dito. Ayan. Pero mas pinili namin ang halo-halo. Gusto niyo maghalo-halo dito lang guys. Masarap. Ayan si ate oh. May halo-halo.
Ginabang te. Ginabang ko
Pila to.
Nabang te.
Ah, how sabi? Pila tanan? Pila tanan?
Kubukan unte.
One seven, one sixty.
Kubukan unte.
Ha?
Ginabang te.
Bilang tagaan, tagaan lang to kanya.
Ay, wala na dong. Napabugnaw mi dong.
Kulang kwenta pa ita kanon.
Mm, sus.
So, kwenta.
Pakipalit kanon. Ha?
Kwenta pa ita kanon
Ay, dili.
singkwenta?
o
singkwenta pesos?
Mm.
o singkula.
Ay, wala na.
Mm.
Singko na lang.
Mm.
Ay, ito ah. Para maka...
Dako ako si kwenta.
Ay, dara ako. Ah.
What is love?
Uy, singko. Uy, singko.
Singko. Oh, cheese. Oh, may humingi na ano, ng pera para pambili daw na niyang pagkain niya.
Nabang ko.
Na, lahubog ako.
No, trabaho.
Inom ra. Mo gani ay hmm.
singkwenta. singkwenta pa ipangayo. Halo, halo. With ice cream. Ayan. Yung ice cream guys. Oh.
Wala na tayo paliton. Diretso na ta uli. Ha?
Oh.
Hindi. Ikaw lagi nagbayad.
I imuha ron ay.
Eh?
Diri para maapil na kong vlog.
Hmm.
Ice cream. Treat ni Chona ngayon.
Hmm.
Pungit.
Hmm.
Puto. Rice. Puto cheese. Puto cheese.
Hmm, sarap. Asa ba na din din? <laughs> Halo-halo ta ka.
Hmm?
Na mama oy.
Sobrang init sa panahon ngayon. Kaya dumaan kami dito sa halo-haloan para magpalamig. Ito, wow, may buko, may ice cream. Masarap ang kanilang timpla dito.
Taon na ako ko.
Hmm?
Kuko.
O, ikaw gunit. Nala, ayaw ko, ayaw i-touch. Hi guys. Halo, halo. Wow. Treat ni Chona. Diba? Puto.
Hmm. Na tabunan sa mo kamot.
Ha? Tabo na?
Tabunan sa mo kamot.
Ay? <laughs>
Tabunan.
Another customer. Ay, meron ding batchoy pala dito. Mag, ikaw, magbatchoy ka, maghalo-halo. See you on my next vlog. Thank you so much for watching, guys. Please like, share, and subscribe.